Hello, hello, hello. Welcome to this another vlog. At in today's video guys ay may sasagutin tayo na tanong. At ito yung tanong ni Rose 9 Q90. Ang tanong niya ay, ano po ang requirements papunta dyan sa Brazil? Kasi gusto akong dalhin ng BF ko para manirahan dyan once na ma-for good kami. And guys, maraming tatanong sa akin tungkol dito guys, no? At ngayon lang din ako gumawa ng video tungkol dito. Ang mga requirements guys, depends kung ano yung purpose mo sa pagpunta dito. Yung tulad kay Rose, gusto niyang pumunta dito kasi gusto siyang dalhin ng boyfriend niya na Brazilian. Kung gusto mo pumunta dito, no, unang-una kailangan maggawa ng affidavit of support yung Brazilian na boyfriend mo. Ito siya guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung affidavit of support at makikita nyo ito sa official website ng Philippine Embassy dito sa Brazil. Yan dyan. Ito yung website nila. Search mo lang, Phil Embassy Brazil. Yan siya guys. Ito siya guys. Yan siya. Yung website nila guys. Dito banda sa passenger guidelines. Yan guys, makikita nyo sa passenger guidelines, meron ditong affidavit of support. Yan siya guys, affidavit of support. Click mo lang. Ito yung, yan guys, makikita mo yung mga requirements. Ang requirements guys is duly notarized letter of invitation letter or affidavit of support. Dito may click here. I-click mo siya. Ito yung sample ng affidavit of support na pwedeng i-copy. Yan, fill upan nyo lang. Ito yung ibibigay nyo sa Brazilian boyfriend or family nyo para magkaroon kayo ng invitation letter. Ito yung mga requirements. Affidavit of support from the sponsor abroad, duly filled up by the person inviting, plus supporting documents as follows. Ito yung copy of passport of the person inviting, contact details of the person inviting, employment certificate, company letter, employment certificate in English of the person inviting.
Yan, kung hindi naman siya nagtatrabaho or nag-ano siya, nagbi-business siya, yan, proof of income na lang or bank statement or yung parang extrato di bancario dito sa Brazil, yan, of the person inviting, and photocopy of the passport and contact number of the person being invited. Yan, meron ditong for traveling minors below 18 years old din. Yan, ito din yung mga requirements. Yan. Meron ano, para ma-authenticate tong affidavit of support, yan, meron ditong ano, merong babayaran. Yan. Yan. Dito guys, makikita mo. Yan siya. Ito yung authentication. Sana yung authentication. Yan. Ito yung account number. Yan siya. Dito mo, or Pix. Merong mga ano. Ito yan siya guys. Ito yung notarial services or authentication is 131.25 ang babayaran. Yan siya guys, ang babayaran ng yan, Brazilian na boyfriend or family mo pag i-invite ka nila. Yan siya para ma-authenticate yung affidavit of support. Yan siya guys. Yan. Ganun ang ano, affidavit of support or invitation letter na kung gusto mong yung Brazilian na boyfriend mo or family mo or yung i-invite ka, yun yung ano, format, sample format para magkaroon ka ng affidavit of support. Yan. At another thing guys, pag base lang po to sa mga narinig ko kasi ang tagal ko na dito sa Brazil, iba naman ngayon, mas yung updated version is kung gusto mo talaga makapunta dito sa Brazil, maka ano, ang pinaka strict talaga is yung immigration dyan sa Pilipinas kasi pagdating dito sa Brazil, hindi naman strict yung immigration dito kasi free visa naman yung Filipino. Kaya ang mangyayari niyan, kung pupunta kayo dito sa Brazil, as much as possible, mag-secure kayo ng return ticket at saka ano, yung pocket money. Kasi maganda yung pakita kayo sa immigration dito. Kasi yun yung sinabi sa akin ng isang Filipino na ang ginawa niya is ano, ang hiningi sa kanya ng immigration is ano, proof of income or yung ano niya, pocket money papunta dito sa Brazil. At kung magta-travel lang kayo dito as a tourist, no, wala kayong invitation letter, as much as possible, kailangan nyo ng return ticket, pocket money, mga hotel reservation para ma-sure talaga na makapasok kayo dito sa Brazil. Kasi hindi naman talaga strict dito sa Brazil. Ang strict lang talaga yung immigration dyan sa Pilipinas. Yan guys. At kung may mga tanong pa kayo guys, please don't hesitate na mag-comment down below. Actually, hindi ka, based lang po to sa mga, yung based lang po sa kinakwento sa akin kasi iba naman din kayo kasi yung situation ko kasi year 2017 pa ako dito sa Brazil kaya parang iba na yung parang nag-update na yung mga regulation dyan sa Philippine immigration. Kaya yan sa akin is parang reminder lang or parang ano lang, parang yun yung base sa mga sinasabi sa akin guys. Kaya kung gusto nyo pa ng more clear information, pwede kayong mag-search online or manood ng another video tutorial. And guys, salamat sa inyong panonood. Di pa nakapag-subscribe, please subscribe. Ciao, ciao. Thank you.